Hello guys! Magandang gabi mga kabayan. Ito naman po ngayon ang inyong lingkod na si Diony Lakay Vlog na magbabahagi sa inyo ng aking video tungkol sa paggawa ng ano, cucumber apple salad. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo. Itatry ko po kung okay siya or hindi. Ayan. Yun po ang siya ngayon ang aking gagawing panghapunan. Hindi po ako kakain ngayon ng ano, kanin. Parang medyo diet-diet. Ayan. Ito po ang aking mga sangkap o ingredients na gagawin kong cucumber apple salad. Dalawang itlog. Nilagang itlog po ito, no? Dalawang cucumber at isang sibuyas na puti at isang kamatis. Ayan. At isang apple. Okay. At isang yellow corn. At ang dressing. Ayan. Kita nyo guys. Ito try ko po na I hope masarap siya. Ito ay ayon sa mga nakita kong gumagawa na nito. Ginagawa na rin to ng commander ko kung hindi ako nagkakamali. Eh, ngayon ko lang ako itatry ko po kung okay to. Mas masarap ang siguro ang gawa ko ngayon. Ayan. Mahilig po kasi ako sa mga salad eh. Like yung buko salad, ayan. Mga macaroni salad. Ayan ang mga isa sa mga ugali ko kapag nagbabakasyon sa Pilipinas, nag, nag-ano ng mga mga salad. Minsan nagpapagawa ako sa aking mother-in-law. Ayan. May, dahil po kapag ako'y nagbabakasyon, yan ang request ko lagi. Ayan. Ayan guys, uh, hiniwa ko na po ang cucumber na maliit-liit lang. Yung sakto lang sa, o nababagay lang sa Pang salad siya. Ayan. Hiniwa-hiwa ko po siyang maliliit. Yung hati na ganitong, ganitong kalaki, hinibiniyak ko pa ho yun. Tapos hiniwa-hiwa ko na maliliit. Ayan. Ganyan na po ang resulta. Tapos, kukuha tayo ng lagayan na malaki-laki at, at itatransfer natin dito. Ayan. Susunod, pakita ko na naman po sa inyo ang kamatis na nahiwa. Ayan naman po guys, ang kamatis. Yung pong kamatis kanina na katamtaman ng laki, hinihiwa-hiwa ko rin po siya ng maliit. Hinati ko ang gitna hanggang ginawa ko po siya tigwa one fourth, one fourth. Ayan po. Uh, hiniwa ko siyang maliit. Tapos yung mga buto, hiniwalay ko. Tinanggalan ko po siya ng buto. Siya nga po pala, yung iba naman, yung mga, kapag yung, kung gusto ninyo guys na ang cucumber eh, hindi matubig, pwede po ninyong tanggalan ng buto. Yun, kayurin yung gitna. Eh, sadya ko, gusto ko yung medyo matubig ang gusto ko yung, yung salad. Huwag masyadong malapot ang style ng gusto ko. Kaya ang ginawa, ang cucumber, hindi ko po siya tinanggalan ng buto. Yung gitna kasi malambot naman po siya. Ayan ang ginawa ko. Okay. Ito naman po ang sibuyas na puti. Ganon din ginawa ko. Hinihiwa-hiwa ko siya ng maliliit at ng katamtaman lang ng laki. Nang sa ganon, suwabe ang kapag uh, nguyain, eh crunchy siya. At ang sibuyas naman na puti, hindi naman masyado tong spicy o mainit. Kaya katamtaman lang po, ganyang laki na para kapag isubo, eh ramdam ang medyo kanyang lasa. Ayan. Ayan. Ito naman po ang itlog. Ganon din ang pagkahiwa. Medyo maliliit. Bali po, yung itlog na yun eh, dalawa. Para po mas masarap siya. At uh, mas ramdam din ang lasa ng itlog sa salad. Kaya, ayan. Para dagdag ingredients at sarap. Ito naman ang mansanas. Ang ginawa ko guys, eh, hiniwa-hiwa ko siyang mas maliliit. Kasi itong mansanas medyo matigas siya. Para kapag nguyain din ay eh, medyo crunchy at la, mas, mas mala, malasahan ang tamis niya. Siya nga pala, eh, tinanggalan ko rin po siya, tinanggalan ko na ng balat para mas kung ano man yung Ano yung nasa balat eh, ayan, mas maganda na po siya na walang balat para sure siya, o di ba? Ayan. Ito guys, nandito na siya. Ang huling ilalagay natin ang yellow corn. Ito yung last na kanyang ilalagay natin na ingredients bago ang dressing. Ang yellow corn, yan. Ilagay na natin siya. Ang dami nito. Aywa, o diba? Manyaman niya ini. Naimas da ito yapo. Mm-mm. Marami. And then, diet-diet pa ngayon. Ayan guys. Tingnan nyo, mamaya. Ito na. Ilagay, ilagay na natin yung dressing. Okay. Para dito na magkaalaman kung ayos o hindi. Di ba? Para matesting. Mukhang amoy pa lang ng dressing, masarap na eh. Okay. Ayan guys. Tapos, haluin. Ayan. Halu-haluin. Ayan. Naimas da ito'y apo. Mm. Ah, mukhang amoy pa lang ng dressing. Talagang suwabe na. May paminta na rin yun. Ayan. Sa kanya ingredients. At dito natin malalaman, matetesting kung okay ang lasa. Ayan. Diet-diet muna sila kay. Kasi para, para humaba ang buhay. Kaya di ba, wag muna laging ano, prito, manok, nakakasawa na rin guys eh. Alam niyo naman buhay dito sa Middle East. Most ganun siya. Yan ang regular na pagkain naming mga simpleng O F W. Ayan. Di ba? Masarap yan. Naimas da ito'y apo. Manyaman ini. <laughs> Sa wakas. Kahit na wala ako sa Pilipinas, makakain ako ng salad. Pero talaga paborito ko talaga, buko salad. Number one ko po paborito yun. Sa totoo lang. O, di ba? Ayan.
Mamaya titikman natin kung okay siya. O, diba? Nakakatakam. Mm-hmm. Diba? Ayan. Nahalo na natin maigi. Ayan. Gawa na po ang aking cucumber apple salad. Ayan. Ngayon, testing natin ang lasa kung okay siya. Diba? Nakakatakam. Malalaman po natin ang resulta kung okay at uh, yummy siya. Mm. Malasa, masarap. Mm. Kaya, guys, subukan nyo gumawa ng ganito. Sa mga katulad kong nagda-diet na ayaw tumaba, <clears throat> manyaman niya, naimas, masarap. Kaya, gawa na po kayo at nang matikman ninyo. At mura lang po yan. Yung mga ingredients niya na hindi naman masyado mahal. Kaya, hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat sa inyong panonood sa aking video. Thank you. Have a nice day.